Ang tanaw. Hello. Good afternoon, good evening. Gabi na ata ngayon. Anong oras na ba? Punta naman kami sa Walmart. Anong oras na ngayon? six na ba? Ng, hap ng gabi. Ng hapon. six p m na pala ata. Punta naman kami ng Walmart. <clears throat> May bibilhin daw si Papi doon. Ba't, ba't binuksan mo ang trunks? Okay. Ha?
Ikaw na.
Ako na mag-drive. Be, sa akin ang yung susi. Mm. Mm.
Ikaw. Marami naman mag-drive.
Ano na mag-drive?
Iyam na yung, iyam na yung sakyan. Ako sa yung driver. Siya na yung driver.
Di Papi na naman ang passenger. Papi na naman ngayon ang passenger. Ako na naman mag-drive ngayon. Anong oras na ngayon? Anong oras na ba? Ay, alas sais trenta y singko.
So,
Alas sais trenta y singko na pala.
hmm.
Mainit pa rin sa labas, no? Mataas pa rin ang araw.
Init.
Mataas ang araw. Mataas pa ang araw. Mag-alas siyete na halos. Mag-alas siyete na halos pala. Muna. Inom muna tayong tubig. Parang uhaw ata. Saka mag-aircon tayo.
Eh, aircon.
Buksan muna natin ang ano, pintuan kasi mahirap na. Para makalabas yung ano, mga old na hangin. <laughs> Ano naman, nakabukas ba yung aircon dyan?
Hmm.
Baka, baka ano, minsan kasi na-off, ino-off ko yan dyan kasi sobrang lamig kasi ito, ano.
Hmm.
Sobrang lamig itong sasakyan na to. Kaya dyan sa'yo. Sa'yo ang ano ngayon. Tutok ng ano.
Pwede na.
Hmm, let's go na. Ano kaya ngayon? Di kaya ngayon traffic?
Hmm?
Di kaya traffic ngayon? Hmm, tingnan lang natin sa camera. Hmm. Camera, camera, camera. At kayura. <laughs> Ay, di kaya traffic. Ano?
Tingnan mo nga doon sa kanto. Ah, man. Ah, diretso tayo sa doon doon. Sa doon. Doon tayo sa sa Walmart Valley.
Tingnan natin. Kasi dyan ang inaayos kanina eh. Diyan. Ay, hindi na. Okay na.
Oh, wala.
Wala na.
Oh, sige.
Stop, look, and listen. Ayun.
Kanan tayo.
Oh, dito. Walmart tayo, di ba? Yan. Titingnan muna natin. Baka maraming... Ayun, okay pa to. Okay pa to. Eeeeee! Bulhot, guys. Bulhot. Kasi mabalik, mabilis ang sa likod.
Oh, di kay what pa tayo pa.
<laughs> Bulhot, guys. Bulhot. Okay lang yung kami. Hihintayin ng iba.
Di di na
Wala tayo. Okay. Di ba malamig ang ano, no? Malamig na ang ano, aircon, no? Malamig ang aircon para ano natin. Hinaan natin. Kasi mga ano tayo. Manginginig. Sa kalamig naman. Tingnan natin sa ano, pag may GoPro ka.
Hmm.
Sa Walmart. Kasi naka-off ka ngayon eh.
Ay.
Ah, ah, ano yun?
Um.
Akala ko anong nangyari sa iyo. forty-nine na palang takbo. forty lang.
Ito dito. Baka mahabol tayo. Don't leave, leave is beautiful. Mm-hmm. Dami rin palang ano. Dami rin.
Di ka, di ka abot niyan dito sa, sa kabila, ano? Di ka abot sa stop sa go.
Hindi, kaabot yan. Kaabot.
Ah, di ka sigurado.
Kaabot talaga. Mabilis yan eh. Kaabot yan.
Mabilis yung dami niya.
Hmm? Hindi naman yan. Iba, iba naman dito. Parang sa tingin, pag marami pang sasakyan.
Kung may, kung may sensor diyan, kung wala sensor.
Oh, may sensor yan dyan. May sensor yan. Maniwala ka. Yun, di ba? Oh. Naka-green pa. Oh. Yan yun. Papasok daw siya. Sige, pasok ka. Huwag kang matakot. <laughs> Bigyan kita ng ano.
Ito lang ang pabor pag di mano na.
Oh, malapit lang kasi. Kaya, kailangan dito talaga. Kasi doon ma, mahirapan ka na. Yan, ano diyan. Oh, maraming nagpa-picture dyan, oh.
Hmm.
Yan, marami yan kasi ano yan. Ay, yung mga kinakasal, dyan sila mag-picture yan.
May fountain kasi yan.
Yan, yan, dyan lugar na yan. Pag may nag-graduate, yan sila. Yan sabi ng mga kaibigan ko. Mers, punta tayo doon, mag-picture, picture tayo. Hanggang ngayon.
No, nawala naman ang kuwan ni ito picture ni ah.
Ano yun? Aywan ko lang. Si Mercito ata nag-ano dyan. Kasi nung dala-dala niya, ay, nandyan naman yan, naka, nakasave naman yung mga picture nila.
Oh, yan ni
Kasi nung ano, nung si Mercito nagdala nito, nag, nagtaka, saan ba yung mga picture dito? Wala na.
Okay, ini adjust yan.
Baka na-adjust niya, pero dali lang yan. Maano yan. Mabalik yan, i- i- ano, pero para. Nandyan lang yan.
<laughs> Hello guys, hello kayo dyan. Kumusta na Philippines? Miss ko na kayo. Okay muna, ano muna tayo dito? Mag shopping, shopping.
Sila, araw. Sila. Parang tayo sa araw.
Oo na, pagkaano talaga. Ang araw.
Alas sais kuwarenta y kuwatro pero ang araw na, napakataas na. Ang araw.
Alas, hanggang alas siyete pa to. Ang, alas otso pa eh, may araw.
Oras oh. six forty-four.
Tingnan. Saan ba to?
Bakit? Ako, bakit?
Ayun, baka pag, baka diretso.
Ay, ay, kalayo. Ang silya. Nang nakita. Hindi mo nakita. Hindi silya lang.
Huwag kang mag, ano, wala, wala. <laughs> Okay lang yan. Titingnan natin para safe.
Oh.
Okay, go, go, go ahead, go ahead, go ahead.
<laughs>
Go ahead. No problem.
Iba dito. Ah, uh, binigyan, binibigyan ng priority ang mga tao, hindi katulad sa Pinas.
Hindi na pwede dito. Kailangan ikaw ang magbigay, hindi ikaw ang bibig, hindi ikaw ang bibigyan ng tao.
Pag ang sanay dito, mga Amerikano, American people, pag pupunta sa Pinas, hindi makakatawid sa kalsada kasi walang magbigay.
Pag <laughs> hmm.
Halos walang magbigay.
Dito, iba dito. Kailangan pag may tao, priority ang tao.
Dito, pag makita ang tao, malayo pa ang tao, tumitigil na ang masakyan. Yan ang pag-uwi natin. Di ba?
Hmm.
Nakita kong tao may nasa gitna na, walang walang bigay-bigay ng kuwan. Walang bumibigay, nasa gitna ng kalsada, hindi nakatawid. Kaya nakita ko, huminto ako para makatawid sila. Ad, nabunggo, nabunggo tayo sa likod.
Binu binunggo kami sa likod.
Hmm.
Kasi iba pala doon.
Hindi, ganun talaga. Pero sanay naman ko dito.
Na ano, na kahit <laughs> ang iba dito. Pag makikita ka, nakikita kami ng tao na sa gitna, talagang inanuhan namin, hinintuan.
Nasa gitna na ng kalsada.
Eh,
Eh, hindi pa nakatawid kasi uh, walang magbigay.
ang imagination namin dito, kaya binigyan namin ng ay, kaya binunggo kami.
Paghinto ko, pinapa...
Wasak yung sasakyan namin sa likod.
Oo. At saka yun, maganda palang ikuan din para malaman ng iba mga natakot, hindi, alam nilang, no?
Kaya,
Takot ako noon dahil wala na ako lisensya sa Pinas. Kala ko hindi bayar insurance. Pwede pala.
ah, international ano kasi.
No?
Yung,
Nung pagdating
yung license.
pulis, uh,
Pwede lang. Pwede pala.
akala ko California license, hindi pwede. Akala ko hindi babayaran ng insurance ng sasakyan natin.
Kala namin hindi mabayaran pero okay lang pala. Sabi kasi importante may license.
Hmm.
Dito na lang tayo. Kasi parang ano dito mayroon mayroong magandang spot.
Hmm, sige. Sige, sige.
May magandang spot dito. Saan? Ay, motor pala yan dyan.
May may motor.
Eh dito tayo.
At saka iba yung mga motor dito, hindi katulad sa Pinas. Ang motor, na, kuwan lang. Uh, nasa tagilid dito, isang buong parkingan ng sasakyan.
May sa... <laughs>
Malang pinaparkingan ng motor.
Ayun, nandito na tayo. Nakaparking na.
Hmm.
Nakaparking na tayo. Okay? Ayan, patay natin yung ano, aircon. Tapos, kuha tayo ng seatbelt natin. Patay natin yung natin.
Hmm.
At saka ngayon, sandali. Kunin mo na yung bag natin. Importante ito kasi nandito ang lisensya natin. Nako.
Natin, wala. Sa'yo lang yan.
Nandito ang lisensya.
<laughs> Wala dyan sa akin.
License.
Wala dyan lisensya ko, sa'yo lang yan.
<clears throat> Okay. Okay na. Okay na. Okay na guys. Ah, ang laki ng, ang laki ng ano. <laughs> Uwak ata yan. <laughs> Laki oh. <laughs> Dito mga ibon dito eh, hindi natatakot sa tao eh. Pag inaano pa yun eh. Nagagalit pa sa tao yan pag inaano mo. <laughs> Alam nila may ano sila eh. May karapatan.
Unahin natin yung
Hindi natatakot ang mga hayop dito sa tao.
kay Diding. Unahin natin kay Diding.
Ha?
Unahin natin kay Diding.
Hmm, punta na tayo.
Dito.
Okay.
Ha?
Oo. Ayun. Okay guys, nandito na kami ngayon sa Walmart. At anong Walmart na yun nandun?
Dito, dito na lang.
Walmart. Walmart. Ah, laki ng mga paradahan. Dito sa Amerika, iba dito. Maliit ang ang tindahan kaysa paradahan. Ang paradahan super laki. Okay, ito na. Mag ano na tayo. Mag pasok na tayo. Pasok na tayo. Dala ka ng cart, papi. Baka may ano, hindi natin alam. Baka may bibilhin tayo. Walmart. Hello. Hi. Dito, McDonald's to dito eh. Ayan oh. May McDo. May McDo dito sa loob ng Walmart. Okay, and then pupunta kami doon. May hanapin lang kami.
Ah, mga tinapay, ang daming tinapay. Ah, mga damit dito. Ayan, ang damit. Yun. Oo. Ay. Ay, Halloween na kasi. You know, pang Halloween na ng mga damit, oh.
Itlog eh. Bili tayo ng itlog.
Oo, bibili pala tayo ng itlog. Okay. Ah, can't live.
Unahin sa itlog bago pumasok sa kawan.
Ha?
Unahin sa itlog.
Itlog muna.
Oo.
Unahin natin itlog kasi malayo ang itlog. Itlog muna. Ano to?
Isang tayo sa kan, tubig.
thirty-three cents.
Dito tayo sa tubig. Dito tayo sa tubig para niya kita.
Ano to? Ah, thirty-three cents. Bawat isa. thirty-three cents.
Oh, oh, ay.
<laughs>
Ha? Hindi, hindi ka na, bakit hindi ka nakita doon? Kahit, ha? Ah, ka? Hindi na tayo magkakilala. Magkakita siguro.
Oh.
Uh, ikaw lang kita?
<laughs>
Ah, walang problema.
Ah, naggrocery.
Ah, ah, ah,
Sige. <laughs>
ah, wala, wala pang may laban sana siya sa September, pero tinanggahan mo na kasi ah, buntis ang asawa, hindi na
Ah, okay. Sig mga next, ano na lang siguro.
ah,
Sige. <laughs> Okay. <laughs>
okay.
Punta dito tayo, papi. Dito tayo dyan. Ha? Tubig, wag. Ang dami natin tubig. Wag muna. Saka na ng tubig. Marami pa tayong tubig. Wala tayong malagyan. Itlog lang kasi wala nating itlog. Ah, mapaglagyan sa mga tubig. Tubig.
Buti pumunta tayo sa Across Final, hindi ba natin inanda? May mga, may mga spoiled doon, minsan kalahati lang, bibigyan ng kuan, kalahati.
Ano yan? Ganon ba?
Kahit oo noon. Kaya hindi, masabi ko sa'yo.
Nakabili na siya ngayon?
Hindi, no?
Baka wala na.
Ah,
Kasi nakita ko, ang ano, kunti na lang, kunti lang, isang ano lang. Ano, ano, ano. Kasi pag makapunta tayo doon, ulit tayo nakakita, punta, no?
ah,
Sana nakapunta, no, nagpunta tayo.
ah.
Ayan, magkano itlog? Ay!
Oh.
Mahal.
Ano, increase mo?
Oh, five dollars. Mahal na, no?
Oo.
Nag-increase ang itlog ngayon. Three dollars lang yun no, noon eh.
Kasi pira to ka atas.
Oo nga.
Bibingka ka ba plus tax.
Oo nga. Wag na. Wag na lang kaya. Ano?
Ha?
Kuha ka lang isa.
Oo, ang, ang twelve oh. Cinco mahigit.
Hmm.
twelve lang.
Mahal, no? Three dollars lang yun eh. Mahigit noon.
Tingnan natin doon sa Walmart final. Natin defensive.
Eh, mahal ang Spartan Final.
Ha?
Mahal pag ano, mahal na sila. Baka naubos na doon.
Oo.
Ubos talaga yun kung ganito dito sa Walmart. Kasi ang Walmart ang pinakamura.
Ito, ano kaya ito? Ayan, ayan ang marami. Oh. Well, hindi ba, alin bilhin natin?
Pareha lang yata yan.
Baka, ayan, mura, mura, mura.
Yun ang yun. Ay, kung yan naman ang five, ay kunti lang ang ano, diferensya.
Ha?
Oh, five eighty-seven. five eighty-seven, six, uh, six na din yan. Yan, seven, eh, kunti lang diferensya. Yan na lang. Mga donut. Ayun. Tamis. Masarap. <clears throat> Dami pagkain.
Iya, saan to? Asa na sila?
Punta tayo sa ano, sa main. Yung mga chi-, ano,
Ha?
chinilas pang main. Kasi ang sukat ng paa niya parang main, parang pang lalaki. Uy, punta pala tayo. Hanap tayo ng GoPro kung mayroon.
Ha? Ha?
Hanap tayo. Titingin tayo GoPro.
GoPro?
GoPro.
Oh, GoPro.
Doon, doon nata sa pinakadulo.
Tingnan natin ang Skechers dyan. Eh, para makano.
Hmm.
Eh, luto. Ano, ano din mo?
Diyan oh.
Daanan mo na.
Diyan, diyan, diyan.
Ang GoPro. Diba? Doon mo na daan sa tawag mo.
Ayan oh.
Ha?
Dito. Ayan, dito ang ano. Dito ang mga gadget nila. Kung wala silang naka-display, wala. Titingin lang tayo sa display.
Oh.
Kung may display sila, oh, meron yan. Ayan. Ano, Apple Watch mo na nandito. Mga Apple Watch lang ata. Magtanong. Hello. Hi. You have GoPro?
GoPro.
Yeah.
So I'm helping this guy.
Oh, okay.
So it would be in the over there in aisle J nine. Yes.
GoPro.
GoPro?
Yep.
You know uh, the GoPro? Yeah, it should probably be.
Okay. Uh,
If not, we don't have them. We we may not, but I, all the camera areas would be over here.
you don't have. All right there. But no, you have no GoPro. Right?
I searched it up and we don't. It says we don't have it.
Ah, uh, you don't have it. Okay. They don't have it, maybe. No GoPro. Let, let me check, check here, puppy. Let us check here. No, nothing. Oh, yeah. Right. Camera here. Oh, there's camera. Oh. Ito. Yeah. <laughs> Maliit lang. Diba? Pero wala silang GoPro daw. Ubusan sila.
Kaya, ano, six hundred ng Canon. Pero, dili, mabaw, iba pa yung imingon, i-adjust.
Mag-iming-iming pa ka. Ma-adjust mo na. Ah, zoom.
Pero taas kay ni siya kuan, papi.
Hmm?
Taas kay ni siya abot.
Abutin?
Mm, da, taas kay ni siya abot.
Hmm.
Kay kanang GoPro para ra man na kuan pero gusto gid mo mo, ah, mo abot yung layo.
Oh, pero
Abot na malayong malayo. Ayan.
oo, no. Pero mag-video ka ba sa ah,
Kano? Oo, kung mag kung i-zoom mo. Ito, one hundred seventy-nine lang, one hundred forty-nine. Ito naman, six hundred. Ito naman, si, opo. Pero hindi kasi natin alam to po.
almost almost kasama ang tax na, wala pa makasama ang tax na.
Ah.
Pag add sa tax mga
Ano kaya mga ano nito? Canon Reveal. May mga ano na to eh. Ayan, maganda yun. Titingnan natin. Maghanap tayo ng iba.
ang kaya ka ba? Sketches, di natin malagay.
Skechers. Popcorn na. ninety-eight cents lang. ninety-eight cents. Okay.
Live na ba?
No. This is, ha?
Ay, live na. Kaya, kaya, di na ma-upload. Dapat live na.